Dongko! Halika dito, Dongko! Bumati ka.
Kuya Wil, binabati ko yung taga Southern Leyte Hinunangan. Woo! Di na artista na, mga chismoso-chismosa niya. Oh, ako bida kayo! Wala kayo! Woo!
<laughs> Araw ng pustiso dito ngayon. Araw ng bagsakan, mga bagsakan ngayon.
Oo nga! Kuya Wil, idol na idol talaga kita noon pa. Bata pa lang ako hanggang ngayon. Ito, oh, batang-bata pa rin. Hindi mo alam, oh. Woo!
Muntik mahulog, Brad.
Grabe, muntik na.
<laughs>
Buti, nasa lo. Woo!
Ay, grabe to show na to. Bahala na.
Ay, nako.
Okay, ano ginagawa mo?
Kuya Wil, ako po isang houseboy.
Saan?
Sa Southern Leyte po, Hinunangan.
Doon ka, houseboy.
Doon po.
Eh, ba't nandito ka sa Maynila ngayon?
Nabakasyon lang.
Bakasyon ka lang.
Oo, bakit ka nagalit?
Atap. <laughs> Hindi ako galit. Nagulat ako. Eh kasi, di ba nasa Southern Leyte ka, bigla ka nandito. Sorry ha.
Hindi ba pwedeng magbakasyon?
Pwede. <laughs> Pwedeng pwede naman.
Alam mo ba na ano, Kuya Wil, 10 years na ako dun sa inaamuhan ko eh.
<laughs>
Walang sahod!
Saan?
Walang sahod. Walang sahod dun sa amo ko kasi pinapaaral ako.
Oh.
Galing ng grade 5 to hanggang grade 12.
Oh.
Kaka-graduate ko lang nung ano.
Alright.
At alam niyo po, Kuya Wil, kung alam niyo lang, kasi hindi mo pa alam eh.
<laughs>
Best and work immersion po ako.
Aba. Oops. <laughs> Ayos, ayos natin. Ayos mo, medyo lumuluwagski. Lumuluwagski. Okay na. <laughs> Pakilala mo na yung shoota mo.
Woo! Eh pinakilala ko sa buong mundo, sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Nakikinig ba kayo? Lahat, walang sumagot pag sinabi kong lahat. Walang nagre-response. Kung si Dingdong may Marian. Kung si Dongko, please welcome. Oh, YanYan ang buhay ko!
Wow. Yan, yan.
Hi po, Will!
Ay, galing ka pa ng probinsya.
Opo.
Bumiyahe ka.
Opo.
By bus.
Opo.
Ilang oras?
<laughs>
Isang araw ba?
Dun, isang araw po.
Tapos ikaw lang mag-isa.
Opo. <laughs>
Nung nalaman mong natanggap siya sa Wowowin, Wheel of Fortune, tinawagan ka ba niya?
Siyempre, <laughs> tinawagan.
Ah, isa ka pang pilosopo eh. Magsyotang to.
Nahawa yan sa akin, Kuya Wil.
Tinatanong ko lang naman, okay.
Opo.
<laughs> Matagal na ba kayo magsyuta?
Medyo matagal na po. 1 year, 10 months.
Okay, ano? Saan kayo nagkakilala?
Through ano po, Facebook.
Ah, Facebook.
Kasi na, Kasi po yung nag-add po ako sa kanya kasi nagwapuhan po ako sa ano niya eh.
O, tingnan mo, Kuya Will.
Profile picture.
Gwapo, no?
<laughs>
Nasaan si Dingdong? Ilabas nyo.
<laughs>
Pangalawa lang sa akin yun eh.
Yaman. Okay. Yan. Ano ang gusto mong sabihin sa dingdong naman buhay mo? Sige.
Mahal, alam mo kung gaano kita kamahal. Kahit marami pong hindi pagsubok <laughs> na darating sa atin, I promise you na hindi ako bibitaw.
Pagsubok.
Wow.
Yes.
Salamat, mahal ko. Alam mo, mahal ko, ikaw na rin yung pinangarap ko noon pa. Na, unang kita ko pa lang sa'yo, talagang nabihag mo na. Namihag mo na yung puso ko para sa'yo. At ikaw na yung gusto kong ano, yung mga panghusga dyan na mga chismosa dyan sa atin na ano, walang ano, wala yan silang kwenta, huwag mong pansinin. Basta yung mahalaga, magkasama tayo at tayo yung nagmamahalan eh. Buti kung alam nila, eh, hindi naman sila yung kasama mo, ako naman. No? Kuya Will.
Tama. Sige.
Kaya, ano, sobrang mahal na mahal kita. And hindi kita iiwan. Kahit ito, matanda na ako. 10 years yung agwat natin. Sana maalagaan mo rin ako na balang araw. Pero hindi naman ako halata. Halata ba na 30 years old na ako? Hindi naman ikaw!
Oo daw.
Si ano, si Ate Ana, halatang halata mga 80 na yata yan eh.
Oh, sige.
Lolang lola ko yun eh. Lagi kita napapanood eh. Pero lang, Ate Ana. Ang ganda mo nga sa personal eh, totoo. Talagang ano, ganyan ka pala sa personal.
Oo.
Sa TV, ano lang, naano ko sa TV, parang, dahil
Ano?
Up, up, up.
lang, parang buwibigay.
<laughs> Okay, hindi. Bakit mo mahal na mahal to?
Kasi
Yan.
Nako, iwan ko.
sobrang mahal ko po siya dahil maalaga po siya sa akin. Tapos, kung may problema po ako, andyan po siya palagi.
Naiyak na siya.
Hindi niya ako iiwan.
Ang ganda niya yan, ha? Filipina beauty, ha?
Oh, maganda naman talaga yan. Ang daming nagmamabol dyan eh. Ako lang yung inaano eh.
Oh. Bakit ka nagustuhan?
Kakaiba daw ako. Gwapo. Eh, gwapo daw ako. Nakakaiba eh.
Nahalikan mo na ba siya sa lips?
Siyempre, eh, girlfriend ko eh. Siyempre, mag-kiss talaga yan.
<laughs> Okay. Ano ba ang gusto mo sa dagdag? Ba? Ano ba? Yun na. In English.
You know, mahal. You know?
Bit water.
You know. You know.
Bit water.
<laughs> Now you know. Get your water. <laughs>
You know, now you know. Ano bang show to? Diyos ko po.
Ay, nako.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!